Ito na guys ang ating ipapalit. Yan o, may dalawa. Yan o, may natanggal na natin yung ito dito, natanggal na. Ito na lang. Yan, ito yung ipapalit natin. Pati yung nandoon, palitan na rin. May isa na ako napalit. Yan o, shout out mga ka-Y T. Ayun o, napalit ko maliit. Mas maganda siguro pag maliit. Dito palitan na rin to. Ito pati din to. Palitan na rin ang Manalo. Yan o. Ito yung galing sa grahe. Yan o. Ito maganda. Yan guys, dudugtong ko na lang. Pakita ko lang sa inyo ang anong kaibahan. Yan o. Tatanggalin na rin yan. Tatlo na yan. Tatago lang yan. Mabubuhay pa yan. Guys, dudugtong na lang mamaya. Yan o. Yan na guys. <laughs> Wala. Parang malalaglag na. Ayan, dudugtong ko na lang to guys. Yan na guys. <laughs> Hi. Ayan ang kabila. Binawasan ko na lang yung isa para di gaano masaktan. Buhay pa yan. Yan. Ano lang yan sa sobrang init. Yan. Ito yung dinagdag ko. Sana, pero matibay ito sa init kasi ano siya, yung may paso. Yan. Yan ang kagandahan. Pag mayroong paso o mahawak sa tubig yung paso na yan. Iyon. Pero di pa tapos. Meron pang ililipat. Ayun o. Yun. Yan o. Pero sabi ni brother, bibili na lang.
Bakit ang ano yan, ah? Naka...
Hmm?
Nine.
Ha?
Ah,
Nakabalas? Yun o. Kanto, yung malaki. Yun doon.
Pangit na di mo na dapat kung kadikit yung padikit ang itsura. Bilog din eh.
Sa baba.
Patong yan.
Sa baba. Pa.
Dapat mo.
Hi. Ay, wala na pala. Wala na one fourth. Three fourth na lang yung nandito.
Ano rin?
Iyo. Bayag.
Ano po?
Hindi, yung one fourth ba na plywood.
Hmm. Hindi, iano sa plantsahan. May plantsa dito, ah, may plantsahan dito. Ha, kuha ba, ibinta. Pamatong, pamatong ha.
Bibigyan dito.
Meron ako dito. Binta. <laughs> Ayan guys, okay na yan guys. Yan, oh. Ayun oh. Matibay na yan. May alam rin na yan. Oh, yahoo. Oh, di ba? Dalawa. Dalawa nang ilagay natin guys. Yan oh. Mga kaplantita. Plantito. Ito ang pangit oh. Palitan. Meron na akong ipapalit yan. Guys, yan oh. Yan ang ipalit ni Rickman. Dito. Dati na to dito. Do, doon to sa ano? Ilalim ng kaimito. Ito yung pinatubo ko. Ayan oh. Mas maganda si maliit pa. Patubuin. Diyan. Palapit naman ang tag-ulan. Hindi na siya. Yan, matatapos na yung Mayo. Sa, sa June, ah, ulan-ulan na yan sa June. Mabuhay na to. Yan, pag-isahin ko to sa ibabaw. Silang dalawa. Taas baba. Ganyan lang siya. Oh. Ganyan lang siya. Sa gilid. Ang isa sa pinakaibabaw. Ang isa sa gilid. Maghanap ako ng isa. May dagdag. Para tatlo. Yun oh. Abang-abang guys. Ayan guys. Didiligan muna natin yung ating bagong lagay na ano na dapo. Yan ang gusto niya guys, yung maya-maya dilig. Iyon oh. Yan, dalawa yan. Ito sa kabila yung isa. Ayan guys. Maya-maya diligan uli. Diligan uli mamaya.
An icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.